Ano, yung tama ko, ana. Ilang araw na, pre, bigay mo na sa akin. Kala mo dito machechepo, ana.
Buwan.
<laughs> Tamang laba. <laughs> Bakit niya inaasas yung bareta? <laughs>
Talo yan gagawin mo.
Ay, bumili powder.
Pambili. Ba, walang pambili powder tayo eh.
<laughs> Oh, ito muna yung powder bago ka magbalato-balato dyan. So, ayun, mga idol, oras na nasingilan. Dalawang araw na, hindi pa rin nagbabayad si Pogi, ah. <laughs> Masingil na, ay. Ah, ayun, tamang-tama, oh. Happy Fiesta, boy. Ano, yung tama ko, ana. Ilang araw na, pre, bigay mo na sa akin.
Oh, teka lang. Kala mo di babayaran ko ah.
Kala ko, hindi ka pa rin magbabayad. Di kala mo dito machechepo, ana.
Buwan.
<laughs> Tamang laba. <laughs> Ano?
Oh, teka, dito ah. Kala mo di babayaran ah.
Ayun. Susundan na kita, boy, para sigurado.
Yan.
Delikado. <laughs>
Baka hindi na ako babayaran.
Kahit ano ba, kahit ano naman gawin mo, boy, masisingil at masisingil kita, hindi pwedeng hindi. Ana. Ah, ba, ang ginagawa niyan dyan? <laughs> Ba't nandiyan dyan?
Tatago kay Kuya Tokulits.
Bakit?
Ba, pinakain ng asin yun ah.
Ah?
Natutulog. Oo.
Kailangan kanina.
Oo.
<laughs> Yari ka na pag nakita ka nun.
Kaya nga hindi nga ako nakapunta dun eh.
<laughs> Sasabihin ko na andito. <laughs>
Oo, ako ba?
Tatago nga dito eh. O yan, o.
Yan, pinakain niyo pa ng asin.
Kailangan mo yan.
Aba, bilangin mo muna. Para sigurado. 5, yan.
O yan, o. Sakto yan.
Oh, nice.
Wala mo yun, o.
<laughs> Tama na ba mo? Yan, napagalitan. <laughs> Ito ah, pag nakita ni Kuya Toklis, yari ka doon.
Hindi nga ako napunta dun eh, kaya nga dito muna ako tumatambay.
Sasabihin ko kay Kuya Toklis, dito.
Ah, pre.
<laughs> Mahal yan. Bakit niya inaasas yung bareta? <laughs>
Talo yan gagawin mo.
Ay, bumili powder.
Pambili. Ba, walang pambili powder tayo eh.
<laughs> Siya saing sa'yo eh. Nagpatalo ka kasi. <laughs>
Ano, balato.
Ha?
Balato.
Ba, ayos ka. Sabi mo, walang balatuan.
Balato ba?
Tapos kaya hingi ka ng balato.
Paano?
<laughs>
Di na rin naman ako makakabawi. Tapos na laban eh.
Pre, ako din, pre.
Ha?
Pre, ako din, balato.
Ba, ayos ka. Kay Kuya Toklis ka umihed. Kanino ka ba natalo?
Oo ba? Hingi ka pa eh. Aatihan mo pa ako.
<laughs>
Oo pre, ako na. Balato. Talo ako. Laki-laki ng talo ko eh.
Oh, sabi mo walang balatuan na. Tapos ngayon hingi ka. <laughs> Ano?
Ano?
Sino nagsabi walang balatuan?
Ako na. Sige na.
<laughs> Tapos ngayon hingi ka.
Balato.
Wala ka ba? Ano yan? Wala, bubula ba yan?
Ay, nanabulayin na ako.
<laughs> Kukuha muna kitang powder. Bibigyan kitang balato. Hintayin mo ako. Kukuha lang kita ng powder. Wala, bareta ginagamit mo ang pangit sa damit niyan.
Saan mo yung balato, pre?
Hintayin mo nga ako. Kukuha lang ang powder. Hintayin mo ako dyan. Babalik ako. <laughs> Wala, bareta na ba? Oh! <laughs> Nagpatalo ka kasi. Ito, magiging mabula na yung damit mo ngayon. <laughs> Wala, bareta gamit. <laughs> Nagpatalo ka kasi. Ano? <laughs> Oh, ito. Oh, ito muna yung powder bago ka magbalato-balato dyan.
Champion!
Kaya itong binigay.
Champion!
Champion!
Lakas talaga mga
Tingnan mo ba yung papel? Ay, may papel ba yan, ah? Buklatin mo, buklatin mo. Buklatin mo. Buklatin mo.
Ano nga?